Tapahit kay 4-5 Slow ahead. Kuy, kasabayan pala natin mag-angkurahe dito sa Ocean United dito sa Manila Pati na rin si Alison at si Morita Gargoto. At nandito din nag-angkurahe si Ocean Excellent At katabi din niya nag-angkurahe si Spanisha Stop 1, in, Jay Pwede ipakitawag dito sa MT Malolos 4 cables na lang MT Malolos, Morita Cargoan Steady 4 cables na lang kami sa angkurin si area namin Sir, pwede ka na dito sa guru sa pupo namin dumaan Oo, oh, starboard okay. to starboard Starboard Slow ahead Stop in, G. Two cables ahead forward. Two cables ahead. One Three. cable ahead. Then yeah, one cable ahead. Half cable ahead forward. Yes, yeah, half cable ahead. Stand by tao mo pin break at tayo. Standby, stand by oh, pin break. Pwede na zero dito. <laughs> Mid brother. Mid oh. sluster. Nakatras na pala yung makina natin. Nandito na pala tayo sa anchorage position natin. Dito tayo sa labas para makita natin yung quick water. Good afternoon ko ya. Katras na pala tayo ngayon ko ma. Maulan-ulan, ah, uh, makulimlim ngayon nakatras. Dito naman tayo sa Manila, magkukurahin naman tayo. Ariyan natin yung starboard anchor natin. Dito zero speed na to ko ay gitna na yan may speed na yan at ras iwasan lang natin mapahil yung kadina pwede na siguro dito koy forward let go starboard anchor let go starboard anchor pin break yun lang pin break chain up and down maria siya stop engine thank you for watching peace ingat god bless one on deck open break okay one on deck open break okay, open break finish engine finish the wheel